Look at that. Magkano isang piraso nito, tingin mo?
Bilog talaga eh. Ah, uh, sige, mga five hundred.
Ha?
Eh, kasi ikaw yung gumawa eh.
Ah, ganun ba? Mahal ang bayad ko?
Oo, oh, mahal yan.
Mahal ba?
Oo, oh, may, pre may premium yan.
Ga ganun?
Di ba?
Parang alak?
O sige, ibahin natin. Ano na lang, five pesos.
Mura lang. Hmm, isa? Pwede. Pwedeng five pesos ang isa.
five pesos ang isa.
Oo, oh, pwede, pwede.
Tapos, ibebenta natin yan. Saan natin ibebenta?
Oo. Oh. Bibinta siya.
Lalako natin yan sa EDSA. Kasi laging traffic dun eh.
Pwede. Oo nga.
Maraming bibili sa atin.
Eh, <laughs> alam mo, pag specialty mo to, pwedeng pwede ka na maghanap buhay.
Okay.
Di ba? Kung wala ka namang uh, Rice Krispies, yung lumang kanin, ibilad mo.
Ah, pwede rin yun.
Tapos pa-fried mo.
Okay, okay, okay. Ayan, so nakasampu ka na, ako nakatatlo pa lang.
Ilan na? Alright.
<laughs>
Last one.
Okay, sa'yo na yan, chef. Take it.
Ay, tama na ba? Kulang pa. Kulang pa. Hindi pa. Hmm.
Ayan, okay.
Oh. Kasi kailangan talaga may glucose. Kung walang glucose, hindi mo maano yan. Hindi mo na maangat kailanman.
Okay.
Yan na.
Pero yung glucose, okay ba yan sa mga varicose veins?
Oh, ay, huh?
Okay na ba yan?
Ganun ba yun?
Ewan ko.
Hindi ko rin alam yun, ah.
<laughs> Ayan na, puno na.
<laughs> O, puno na. O, gagawa tayo ng magandang dekorasyon.
Tapos yung pasta, lalagay na natin. Ay, hindi, iba pala yan.
Ito, ah. Puno na tayo. Ito, last na.
Yun na.
Last na, last na to.
Last. Oh, sayang naman.
Last, gawin natin bulaklak.
Bulaklak talaga ito, ah.
Yes, bulaklak yan.
Sige nga, sige nga. Flower power.
Flower.
Ah, flower.
Oil.
Arena. Ay, hindi, hindi ganun. Hindi arena.
Sabi ng Hapon, flower. Harina pala. <laughs> Flower. O, di ba? O, tingnan mo. Di ba bulaklak yan? O, di ba?
Ayan na.
O. Alright.
Bulaklak. Bagay dun sa ano, sa orange.
Bulaklak na. Yes, tabi niyan.
There you go.
There you go. Ayan na! Ang ating
There you go. <laughs> Tira, tira, candy!
Panutsa Tira-Tira Candy!
Okay. Napakadali lang pala gawin eh, no? Actually, gusto ko kamayin na lang.
Kamay na. Yes.
Mahirap lang mag-host ng isang show pag kumakain ganito. <laughs> Very chewy and gooey. Napakasarap.
Thank you. Maraming salamat. Ano naman ang naging experience mo?
Ang experience ko, kapag kakain ka pala niya, dapat wag buo.
<laughs>
<laughs> Gooey pa rin siya.
Chewy pa rin.
Because dun sa secret uh, recipe natin, yung sikreto ng eksperto na glucose.
That's right. Glucose. Yes. At alam kong marami kang pinagkabalahan.
Salamat din po.
Ano ba yung dapat mong i-plug sa ating mga viewers?
Ah, yes.